Magandang umaga po, mga kalaki. Ngayon po ay August 12. Ayan po, mga kalaki, 3-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 8 ng umaga ng August 12. Eto na, mga kalaki, kunin mo na. Sa labas at loob ng bansa, narito na ang magagandang numero. Sa Sweden, 139. Hong Kong, 836. Singapore, 253. China, 116. Texas, 230. Dubai, 927. Malaysia, 513. Taiwan, 304. Thailand, 829. Philippines, 172. India, 263. New Zealand, 647. Australia, 128. Mexico, 295. Canada, 304. Greece, 836. Israel, 221. Las Vegas, 394. Saudi, 856. Italy, 725. Sa Germany, 118. At sa Korea, 394. Ayan po, mga kalaki, ang mga kompletong 3-digit lucky numbers sa pangmalakasan namin. Aba, sa mga may gusto po ngayong araw na to, pwede niyo po yan alagaan ng tatlong beses sa isang araw. At pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po, mga kalaki. At gising na po, mga kalaki, baka tulog ka pa dyan. Dadapuan ka na ng swerte, hindi mo pa alam, okay? Tayaan niyo po yan, ingatan at huwag niyo pong bibitawan agad. Good luck!